Farmers, for today's video. So nandito ako ngayon sa um, free range area ko na Rhode Island White and Red at dito sa tabi yung maisan. So ngayon mga farmers, meron na kasing bunga yung ating watermelon. So at papakita ko sa inyo yung ibinunga niya, kahit konti lang itong tanim ko, at least maganda kasi siyang tingnan sa vlog, lalo na pagka watermelon, parang ang sarap niyang tingnan. So dito pala yung aking maisan, ayan makita ninyo matataas na. So vlog ko yan, yung update niya next vlog. Pero for, for now, um, pakita ko muna sa inyo yung mga watermelon. At pakita ko na sa inyo. So ito na tayo. Ayan. So, <laughs> so expect niyo mga farmers na malalaki na yung makikita niyo. Ilan, ilang buwan pa lang tong ano natin, magtutu wala pang two months tong ating ano, mga one and a half month pa lang pagtatanim ko dito. So ayan, watermelon na maliit. Ah, sarap pag lumaki yan. So may mga malalaki na rin pala. Ito oh. Ayan, oh, may malaki na rin mga farmers. Wow, yummy. Ay, Diyos ko, baka mabali, maputol. So, ayan. Shit! Shh! So, hanap pa tayo. Oh. Yung mga hindi nakikita ng tanim na watermelon, mga nasa Manila. Kung saan ba nanggagaling yung mga favorite yung watermelon. So, ayan po. Ganyan po itsura ng mga pananim nating watermelon. Ayan pa. Mm. Mm, yan. Ganyan po ang forma niya. So, yung marami na pala malalaki mga farmers. Ito pa oh. Mm. Ayan, oh. Malaki na rin to. Pero, mas malaki yan. Magpo-four. Ayan, so upo muna ako. Ay, sarap tingnan mga farmers. So, yun. Nakita na natin yung mga bunga. So, binisita ko talaga siya. Ang dami pa pala oh. Ayun pa. Dami. So, ito naman mga farmers. Baka hindi naman to pambenta. Baka ito ay pang ano, kain-kain lang din namin dito sa, sa mga, ng mga nila Kuya Ali, bantay, ganyan. So, mga pamigay-migay sa kamag-anak. So, maliit lang kasing area itong tinaniman ko. Tinry ko lang ulit mag-watermelon. So, ngayon kasi dito sa Bohol, oversupply ang watermelon. So, sobrang dami nagtanim after nung, nung nag-harvest yung mga mga palayan. So, after kasi mag-harvest ng palayan, tinataniman nila ng watermelon, lalo mainit. Mainit pa yung panahon. So, buhay na buhay ang watermelon dyan. So, dito sa aming lugar, ang pagpapunta kang Talibon, so yung daanan, punong-puno ng mga stands ng watermelon vendors. Tapos, may tinitinda sila na mga nasa slice na, um, nasa styrofoams na naka-slice na, then malalamig yun, may yelo. Kaya once na nakamotor ka, sobrang init, Yun, so bibili ka, tatabi ka lang ten pesos per, per slice, maliit lang. Tapos yun, sobrang lamig niya, sobrang refreshing. So ngayon, sobrang oversupply yung nakikita ko ngayon dito sa amin dahil nga ang dami nagtanim nung nakaraan. So ako nagtanim lang naman, buti tinanim ko konti lang, hindi naman pambenta. So once na ready to harvest to, so magmukbang ako dito ng <laughs> watermelon. So wala sawang watermelon to, sobrang din. Lapit mo, Kendra, para makita yung melon. Yan, lapit mo mabuti. Wow, Vincent! Wow. Naku, kulay puti pa. <laughs>
Kita na.
Ayan, puti pa. Hindi pa talaga pwede. So, hindi pa siya, ano pa, mura pa.
Hindi pa pwede, bago pa yan. Mga ilang days pa yan.
Mura pa lang siya. So, wala tayong magawa kasi sayang, napiktal nung nagpicture ako. Pero ayan, at least nakita, nakita niyo naman. Ganyan sa loob. So, hihintay din lang itong gumulang, tapos pumula yung loob.
Baka nas manok.
Pakaon lang sa manok. Tama, ma. Pakain sa manok.
Tik mo no.
Ah, hindi. Pait pa.
Mga limang araw pa yan. Galing sa pag ano. Pag inid ako.
Oh, ayan. Ganito pa mga farmers. Kaya dapat pag nagme-melon ka, marunong ka kung harvest na or hindi.
Sana paldo. Tingnan na to. Nganong gamay na lang eh.
Kasi kung makita mo, ayan, mangyari sa'yo, sayang. Kahit mukhang malaki na siya, may ganit. Kasi may mga ganitong size na binebenta na sa palengke. Pero yun, eh, ano na, magulang na yun, ready to harvest na. So ito, malaki na siya, pero hilaw pa. Sayang, kasi yun, nagpicture ako na putol. So yan, pakain lang sa manok to. So, yun lang naman mga farmers para sa video na to. This short vlog lang naman. Para nakita ko lang sa inyo, natuwa lang ako dito sa pagbisita ko sa aking watermelon ng mga tanim at may mga bunga na pala talaga ngayon. So, mga ilang linggo lang yung bibilangin natin. Mga two months mahigit na rin pala to. So, mga ilang buwan na lang yung hihintay natin, ilang linggo. So, ready to harvest na yung iba nito. Hindi rin siya sabay-sabay yung harvestin kasi may mauuna dyan na yung nakita nyo kanina, may mas malalaki. May malalaki na talaga siya na watermelon, may mga bagong usbong, may mga saktong medium size, meron naman din na maliliit pa. So, hindi sabay-sabay yung ating pag-harvest dito. Pero yung mga harvest natin una dito na malalaki lahat. So, yun yung uunahin natin imukbang. So, abangan yan. Mukbang pakwan. So, yun mga farmers. So, sana po nag-enjoy kayo sa video na to at um, natuwa kayo nakita yung mga tanim kong watermelon. So, marami pa kayo update dito. Yung mga manukan, yung manukan natin dito na nilipat, yung maisan. So, lahat yan ay for updates natin. So, yun mga farmers. So, thank you mga farmers for watching.